Sinabi po ni Papa na okay lang daw po sa kanila na maghirap daw po sila basta kung mag-aaral daw po ako doon. Gusto ko daw po mag- mag-aral doon, tapos po susuportahan daw po nila ako. Sabi po ni Papa.
Mm.
Hi po guys, good good evening po.
Hello, magandang gabi po. Kumusta po kayong lahat? Ngayon lang ulit kami nakapag-video. Ayan. So, may sasabihin kami ngayon, or sasabihin pala si Maddie. Ayan. So, si ano, bigay ko na tong oras para si Maddie naman ang magsalita. Hindi ako magsasalita. <laughs> Si Maddie ang magsalita. Ayan. O, ikaw na, Maddie.
<laughs> Uh, sa mga an, sa mga nagtatanong po ng M I D ko at saka sa mga nagchat-chat po sa nag, sa mga nagchat-chat po sa akin kung bakit kung bakit po ako uuwi.
Lakasan mo ng boses mo.
Mm, dahil dahil po
Mm.
dahil po namimiss ko lang po yung pamilya ko at saka gusto ko na din gusto ko na din po doon po ako mag-aral sa amin.
Mm. May nagtanong sa akin, Maddie, kung doon ka na daw ba or babalik ka pa dito. May nagtatanong sa akin.
Hindi na po.
Anong hindi na?
Hindi na po babalik.
Mm.
At saka po nag, nag-usap na po kami ni Mami Lea na sinabi ko po sa kanya na uuwi na po ako at saka nag, nag-okay po siya. Kaya baka po akala po ng iba na ano, na, na hindi po ako uuwi at saka hindi yung iba, may iba po na nakakaalam na po at saka may, may iba din po na hindi po nakakaalam kasi yung mga friend ko po sa Facebook na mga viewers po or subscriber, sinabihan ko na po sila na uuwi na po ako at saka ganun. Saka mga ganun po yung ano, dahilan. <laughs> Ano ba yun?
Ayan. So, yun po ang ano, yun po yung pinakadahilan ni Maddie kasi paulit-ulit namin tinatanong. Ano ang dahilan kung bakit gusto niyong umuwi? Ang, ang pinakadahilan niya is na-miss niya yung kanyang magu- pamilya. So, wala na po kami magagawa. Tapos siya, siya na rin ang nagsabi na doon na daw siya mag, magtutuloy ng kanyang pag-aaral. Kaya, pinayagan na rin, pinayagan na namin siyang makauwi. Tapos, ayan, um, parang, tawag dito, uh, sa sixteen agad yung kanyang uwi. Kasi may sasabayan kasi siya na galing Abra na pauwi ng Davao. Kasi hindi naman siya pwedeng mag, mag-travel mag-isa. So, nagtanong kami kay Sir Paul kung merong uuwi Davao na pwedeng sabayan si Maddie. Nagsabi siya na may uuwi daw sa sixteen. Kaya hinabol namin, hinabol namin at nakapag-book si Leia ng ticket niya para sa sixteen. So, ayun. Last week lang po kami nakapagpa-book para lang makahabol. Para at least ma, ma, makahabol din siya sa enrollment doon sa kanila. Hmm. Ano sabi ng magulang mo, Maddie, nung sinabi mo na uuwi ka na? Hmm.
Mm, yung okay naman po sa kanila. Tapos po yung papa ko lang po nagtatanong kung bakit. Tapos sabi ko po sa kanila na ano po, mm, namimiss ko lang po sila.
Hmm.
Tapos ano ba yun? Tapos, tapos po ano, sinabi po ni Papa na okay lang daw po sa kanila na maghirap daw po sila. Basta kung mag-aaral daw po ako dun. Gusto ko daw po mag- mag-aral dun. Tapos po, susuportahan daw po nila ako. Sabi po ni Papa.
Hmm. Ay, ganun talaga ang magulang. Hindi naman nila matitiis yung anak na hindi mapag-aral. Kaya, ayan, so, yun yung rason niya. Yun talaga yung rason niya, namimiss niya yung pamilya niya. Kaya ano, um, yun, nakapag-decide na rin kami na ibigay na, ibigay na yung kagustuhan niyang makauwi.
Mm. At uh, doon, ang, yun ang gusto niya eh. Yun ang gusto niya, kahit gusto namin dito siya magtapos, mag-aral hanggang sa makapagtapos, pero hindi niya hindi niya hindi niya hindi niya nakakayanan yung miss niya sa magulang, sa pamilya niya. Wala na tayong magagawa doon. Eh ang 'di ba uuwi na uuwi sana sila ngayong ngayong bakasyon, eh 'di ba wala nga siyang masabayan. Kasi sa December pa ang uwi ni na Mylene at si Ninita. Nag-usap kami ni Sir Paul na sa December na lang siya uuwi para kasabay niya rin si Mylene at si Ninita. Pero hindi niya naantay ang December. Siya na mismo ang nagsabi sa amin na siya ay uuwi. Siya ay uuwi ngayon. Kaya ayun, para makahabol siya sa makahabol na rin siya sa enrollment sa kanila, edi nakuha na agad siya ng ticket. So ayun po, sa mga nagtatanong dyan tungkol sa My Day ni Maddie, ayan po yung sagot. Ayan po yung sagot sa mga tanong nyo. Mm. Ikaw din, ano masasabi mo kay ate? Hmm? Uwi na si ate. Dito ka. Sabihin mo kay ate. Ayun, sabihin mo kay ate. <laughs> Ayun, sabihin mo kay ate. Ate, uwi na si ate. Oo, sabihin mo kay ate. Antok na si Din. Ayaw na niyang magsalita. Oo. Si Din ayaw niyang pauwiin si Ate Maddie. Pero kinakausap namin siya. Pinapaliwanagan namin siya. Hmm. No? Uwi na si ate, no? Uwi na si ate? Ha? Uwi na si ate. Mm.
Sa mga subscribe, subscriber ko po, uuwi po ako pero mag-aral pa din po ako kasi sabi po nila Papa na kahit daw po uwi daw po ako doon, susuportahan pa din daw po ako nila para daw po makapag-aral. Bakit ako inuubo? Ano ba yun?
Ayun. Sana, ano, balang araw, makita din natin si Maddie na nakapagtapos siya ng kanyang pag-aaral. Hmm, di ba?
Ano eh, ang tawag doon, may, may, may senior high naman daw na malapit sa ba, sa ma, malapit sa kanila, pwedeng parang walking distance lang din. Kaya pwede pa siyang makapag-senior high doon. Ang, ang college yung nasa bayan, no?
Opo.
Sa bayan na yung pag nag-college sila, sa bayan na yun. O at least, at least, pero at least may malapit pa na walking distance sa kanila hanggang ma- matapos, makapagtapos siya sa ng senior high. So, ayun po. Ayan po yung update kay Maddie. So, abangan po yung mga ibang update sa kanya. Maraming salamat po. Bye-bye!
Bye-bye po. Maraming salamat po. Bye-bye.